Pilipinas, bumilis ang inflation rate o yung paggalaw sa presyo ng mga pangunahing bilihin noong Marso na naitala sa three point seven percent mula sa three point four percent lamang noong Pebrero. Ayon sa Philippine Statistics Authority, nagpabilis sa inflation rate ng nakalipas na buwan ang pagtaas sa presyo ng pagkain, mga non-alcoholic beverage, presyo o pamasahe sa transportasyon, restaurants at accommodation services. Sabi ng P S A, pinakamalaki ang ambag sa inflation rate noong Marso, ang food inflation na tumaas ng five point seven percent mula sa four point eight percent noong Pebrero.
Gawaan niya ito ng mataas na presyo ng gulay at karne habang tumaas pa sa seventeen point three percent ang inflation sa cereal products na sumasaklaw sa bigas, mais, harina at iba pa. Sa kabila nito, pasok pa rin naman ang inflation sa target range ng gobyerno sa two hanggang four percent.